Isang magandang araw sa ating lahat. Muli nating naranasan ang biyaya ng Diyos ngayong araw na ito. At muli, welcome sa maikling pag-aaral ng Salita ng Diyos. Mga kapatid, napansin niyo ba na may mga pagkakataon na kapag nakakarinig tayo ng pangangaral mula sa Biblia, parang tinatamaan tayo? Para bang ang salita ay matalim na tumutusok sa ating puso. Ang tanong, bakit kaya nasasaktan ang tao kapag naririnig ang salita ng Diyos? Hindi ba't ang salita ng Diyos ay mabuti, nagbibigay ng buhay at nagdadala ng kaligtasan? Mayroong tatlong bagay ang matututunan natin kung bakit nasasaktan ang tao kapag nakakarinig ng salita ng Diyos. Una, dahil ang salita ng Diyos ay buhay at matalim. Sabi sa Hebreo chapter four verse twelve, sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, may matalas pa it, mas matalas pa ito kaysa alinmang tabak na magkabila ang talim at tumatagos hanggang sa kaloob-looban ng ating pagkatao. Ang salita ng Diyos ay hindi lamang ordinaryong salita. Ito'y makapangyarihan at totoo. Kapag naririnig ng tao, tinatamaan ang kanilang budhi at konsensya. Kaya may hapdi, parang sugat na binubuksan, ngunit para ito sa kagalingan. Halimbawa, si Haring David nang siya'y kinukumpronta ni Propeta Nathan tungkol sa kanyang kasalanan kay Bathsheba at kay Urias sa Second Samuel chapter twelve, masakit ang salita, ngunit ito ang nagbukas ng daan para siya ay magsisi. Pangalawa, dahil inilalantad nito ang kasalanan. Sabi sa John sixteen verse eight, kapag siya'y dumating, patutunayan niya sa mga tao sa sanlibutan na mali ang kanilang pagkakaunawa tungkol sa kasalanan. Ang tao ay nasasaktan dahil ayaw nilang makita ang katotohanan ng kanilang maling gawa. Ang salita ng Diyos ay ilaw na naglalantad ng dilim sa ating buhay. Ang kasalanan na tinatago ay biglang nahahayag. Halimbawa, sabi sa Gawa chapter two verse thirty-seven, matapos ipangaral ni Pedro ang tungkol kay Jesus, ang mga tao ay naantig sa kanilang puso at nagsabi, "Mga kapatid, ano ang dapat namin gawin?" Sila'y nasaktan, pero ito'y nagdala ng pagsisisi at pagtanggap kay Kristo. Pangatlo, dahil hinahamon tayo nito na magbago. Ang salita ng Diyos ay hindi lang basta nagtutuwid, kundi naghahamon ng bagong pamumuhay. Masakit dahil kailangan talikuran ang kasalanan, bisyo at maling kaugalian. Ngunit ang sakit ay pansamantala lamang. Ang bunga nito ay kaligtasan at bagong buhay kay Kristo. Halimbawa, si Apostol Pablo, dating taga-usig ng simbahan, ay tinamaan ng liwanag ng salita ni Kristo sa Damasco, sa Gawa chapter nine. Masakit ang karanasan, nabulag siya, ngunit iyon ang simula ng kanyang bagong buhay at paglilingkod sa Panginoon.
Kaya mga kapatid, nasasaktan ang tao sa naririnig nilang salita ng Diyos dahil ito'y matalim, naglalantad ng kasalanan at humahamon ng pagbabago. Ngunit tandaan natin, ang sakit ay hindi upang tayo wasakin, kundi upang tayo hilumin at ilapit sa Diyos. Ang sugat na dulot ng salita ay nagbubunga ng pagsisisi, kaligtasan at bagong pag-asa. Sasabi sa Jeremiah twenty-three verse twenty-nine, hindi ba't ang aking salita ay parang apoy at parang martilyong pumup- pumuputok sa bato? Kaya mga kapatid, huwag nating katakutan ang masaktan ng salita ng Diyos. Sa halip, tanggapin natin ito ng may bukas na puso dahil sa likod ng hapdi, nariyan ang tunay na kagalingan at kaligtasan kay Kristo Jesus. Muli, isang magandang araw sa ating lahat.